Sa bawat umaga ng pamilyang Filipino, hindi mawawala ang mainit na kape bago simulan ang mga gawain.
Kada hakbang sa lupa'y para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo. Sa kung ano lamang ang kaya ko.
Ang paglilinis sa kapaligiran ay isang masinop na pag-aalaga sa paligid ng ating mga tahanan.
Pigang-piga na sa mga problemang di masolusyonan agad.
Bahagi na ng ating kultura ang paglulutong mga tradisyon na putahe tulad ng adobo, isang simbolo ng kasaysayan at pagkakilanlan ng mga Pilipino.
Parang wala nang bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanan sa ligaw na dinadaanan ko. Saan na to patungo? Saan ako patungo?
Hindi rin mawawala ang pagpapasalamat at pagpananampalataya bago kumain, isang mahalagang aspeto ng kulturang Pilipino.
Dahan-dahan nating simulan muli ang paghakbang.
At higit sa lahat, ang pagsalo-salo at pagkwekwentuhan sa hapagkainan na nagpapakita ng pagpapahalaga sa pamilya, ang tunay na puso ng kulturang Filipino.
Dahan-dahang tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahan iangat ang mukha upang masilayan ang payapang kalangitan. Oo, pagod ka na, pero di ka nag-iisa,
Nakasanayan na natin ang pagsasalo-salo, lalo na pag ang ating pamilya ay kumpleto.
kaya't lumaban ka
Ito talaga ang isa sa pinakamasaya na aspeto ng ating kulturang Filipino.
at sabihin, ako naman muna. Kada langhap sa hangin, pansin ko na lagi na lang usok. Walang malinis, halos puro polusyon. Parang ako raw na konsumisyon.
Ito ang kulturang Filipino, masinop, may pananampalataya, mapagmahal sa pagkain, at higit sa lahat, nagkakaisa bilang pamilya.
Gulong-gulo ang isip, san ba lulugar kapag nagkamali? Grabe sila manghusga. Bakit perpekto ba sila?